Dito na tayo sa parting Bula mga kabikers. Yan ang dadaan natin, mga rolling hills, ahon lusong. Yun ang ating ahonin mga kabikers. Oh. Medyo makunat-kunat. Pahinga muna tayo dito mga kabikers. Tara kabikers, ahonin natin to. Medyo makunat to ah. Makunat nga kabikers. Jeez. 11. 11.3. Kunat ha. Grabe na. 11. 11%. Kunat. Hingal ako kabikers ah. Pinilit ko kaya. Yan o kabikers. Ganda ah. Maganda. Magandang maganda mga may nakalagay na signboard mga kabikers oh. Palusong na tayo mga kabikers. Bawi na rin to sa mga inahon natin kanina. Iyon oh. Kita ba din mga kabikers? Palusong yan. Tapos ang maligayang palusong mga kabikers. Uy. Nangyari dyan mga kabikers. You know. Parang pinagtatabas nila yung bukid ah.
Kita ba dyan mga kabikers? Magadap Bridge. Tabi muna tayo mga kabikers. Dam mga kabikers, oh. Ganda. Ganda dito mga kabikers, oh. Ang lawak ng mga maisan. Yun, oh. Mukhang may ahonin tayo mga kabikers, ah. Kita ba dyan? Ahon Israel na naman to. Yun, oh, mga kabikers. Kita ba dyan? Ahon Israel yan kabikers. Ang makunat na naman to. Mukhang di nga to biro. Sa 8%. Pero tumaas pa. 9. Bah, pataas na pataas ng kabikers, ah. 10. 10%. Ito. 10%. 10% lang naman mga kabikers.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take Me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where.
Marami nga talagang alas ahon mga kabikers. <laughs> Mukhang nakatingala na naman to eh. <laughs> Baka pumapalo na naman to ng 10%. 7, 8, 9, 9.7, 8, 10, 10. Sagad ang 10 mga kabikers. 10%. You know, palusong. Saka yun na nga talaga ang last ahon na inahon natin. Walang halong bulol din kabikers ha. <laughs> You know, palusong yan kabikers. Relax time.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain,
Punta na ito ng Minalabac.
Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life
Umalis tayo kanina 5:30. 1 hour and 43 minutes na tayong pumapadyak mga kabikers.
Gains, let my money show. I've got these things that I can't let
Papunta na tayo ng San Fernando mga kabikers. San Fernando, Cam Sur.
And die for the things you know you love. Do what you think.
First time pa tayong dumaan dito.
It's your life, do what you want. So
Aba, may ahon kabikers ha.
die for the things you know you love. Do what you think is
Pero hindi naman gaano mataas. Ahon lang.
So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen.
3% lang naman mga kabikers. Pero kung medyo pagod ka na, makunat na yung 3%.
Money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this that you can never own.
Ang ganda dito kabikers ha.
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my
Ang lawak ng daan dito kabikers ha. Makapapunta na ito ng San Fernando. Kitang kita mga kabikers, walang daya. Yun yung Mount Iriga mga kabikers, oh, dyan tayo galing. Dito mga kabikers, Mount Isarog kasi di makikita. Nabalutan ng ulap. Diyan tayo galing kanina mga kabikers, oh, yung bukid na yan. Nasa tamang landas kaya tayo mga kabikers. Sana tama tong nadaanan natin papuntang San Fernando. Crossing mga kabikers. Dito daw ang papuntang Naga. Yun ang pa-Manila doon mga kabikers, pakaliwa. Ito panaga tayo. Highway na to mga kabikers. Dami ng sasakyan ditong dumadaan. Ito na yung San Fernando mga kabikers. San Fernando area na ito. Matraffic pa. Yun o mga kabikers, San Fernando, bahay pamahalaan ng San Fernando. Dito na tayo sa proper.
Nag-picture-picture na tayo sa simbahan ng San Fernando. Gusto ko sanang pumunta ng simbahan mga kabikers, kaso nakakatakot tumawid. <laughs> Dami kayong mga sasakyan. Okay na yun, kahit malayo, kitang-kita naman. At least nakapunta na tayo dito mga kabikers, di ba? O ang susunod na bayan nito mga kabikers, Minalabac. Galing ng San Fernando. Approaching Naga proper na tayo mga kabikers. Naga City proper. Ang daming mga sasakyan mga kabikers. Sa crossing na tayo mga kabikers. Yan o, tulay kabikers. Sarap mga kabikers. Sarap din ng traffic. Iyan o. Traffic is real. Papunta ng proper ng Naga. Pag kumaliwa tayo kanina mga kabikers, papunta talaga to ng proper ng Naga. Kasi hindi na tayo dadaan ng proper mga kabikers. Kita ba dyan mga kabikers? Yun o.
Robinson mga kabikers, yun oh. Next na bayan na sunod dito sa Naga mga kabikers, Pili, Pili CamSur. Kaya tuloy-tuloy lang ang padyakan mga kabikers. Enjoy lang natin ang mga magandang views at makipagbakbakan sa mga sasakyan. Yan, pag dumiretso tayo dyan mga kabikers, papunta yan ng Pili proper. Kaliwa tayo kabikers. Dito tayo dadaan sa diversion road. Hindi na tayo mag-proper mga kabikers. Pahinga muna tayo mga kabikers. Sobrang init. Yan oh. Kitang kita walang daya. Dito na tayo sa part ng Bula mga kabikers. 7 kilometers nasa Baao na tayo. Naka 76 kilometers na tayo. Medyo laspag na. Dito na tayo sa Baao mga kabikers. Pagkaliwa tayo dyan, papunta yan ng proper ng Baao. Pero di muna tayo dadaan dyan mga kabikers. Dadaan muna tayo sa Dambua. Dadaan muna tayo kabikers sa Star Shot Photography Studio. Laspag na ako kabikers. Ang takbo ko 15 na lang. Grabe. Naka 83 kilometers na tayo mga kabikers.
Last pag is real mga kabikers. Hanggang dito na lang tayo mga kabikers at laging tatandaan, bike is life. Bike, bike, bike. I hope you enjoy my video mga kabikers, and please don't forget to subscribe, comments, like and share. Muchas gracias amigo. Adios. God bless you all mga kabikers. Thank you. Bye bye.